Noong dekada 90, isa si Noura Al Taqaqa sa pinakasikat na mga awit sa Kuwait. Madalas siyang imbitahin sa mga kasal ng mayayaman. Isang gabi, nakatanggap siya ng imbitasyon para umawit sa isang kasal sa Sabahiya, Kuwait. Ayon sa imbitasyon, pag-aari ito ng isang kilalang pamilya. Pagdating nila, sinalubong sila ng isang napakagarang handaan. May malalaking chandelier, mamahaling kurtina, at mga bisitang nakasuot ng pinakamagagarang damit at alahas. Sa unang tingin, mukha itong isang normal na kasal. Masaya, puno ng liwanag at musika. Nagsimula si Noura at ang kanyang banda. Pero habang tumutugtog sila, may napansin silang kakaiba. Ang galaw ng mga panauhin ay hindi normal. Parang mga hayop kung maglakad at sumayaw. Minsan pa'y may naririnig silang ungol at halakhak na nakakapanindig balahibo. Habang lumalapit ang ilan, mas malinaw ang nakikita nila. Ang mga mata nila ay mapupula at nanlilisik. Ang hininga ng mga panauhin ay mainit, parang galing sa apoy. At unti-unti silang nagbabago. May mga paa na parang paa ng kabayo. May mga kamay na humaba ang mga kuko. At ang mga braso na tinutubuan ng makakapal na buhok. Kinabahan ang buong banda. Isa sa kanila ay nahimatay sa sobrang takot, habang ang iba namay nanginginig at halos mawala ng boses. Ramdam nila ang kilabot sa paligid. Pero nanatiling matatag si Noura. Alam niya na ang tanging paraan para makaligtas sila ay maghintay hanggang sumikat ang araw. At para manatili silang ligtas, hindi sila dapat tumigil. Kaya kahit nanginginig, nagpatuloy sila. Bawat tugtog, bawat kanta, parang laban para sa kanilang buhay.
Hanggang sa dumating ang sinag ng araw. At sa isang iglap, naglaho ang lahat. Namatay ang mga ilaw, nawala ang mga dekorasyon pati na rin ang mga bisita. Ang bulwagang puno ng karangyaan ay biglang naging madilim, sirang gusali, at matagal nang inabandona. Paglabas nila, nakasalubong nila ang isang matandang lalaki. Sabi nito, ang gusaling iyon ay wala nang nakatira at ang kasal na kanilang pinuntahan ay kasal ng mga jinn. Mula noon, si Noura at ang kanyang banda ay hindi na muling umawit pa.